Ang Kawikaan 69, sa puso ng tao ang pagpaplano ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtuturo ng kanyang mga hakbang, ay nagsasabi na bagamat tayo ay may kakayahang magplano at magtakda ng mga layunin sa ating buhay, ang Diyos pa rin ang may huling salita sa kung paano ang mga planong ito ay magaganap. Narito ang ilang mga punto upang mas maintindihan ang talata. Pagpaplano ng tao. May karapatan tayong magplano at mag-isip ng mga paraan upang makamit ang ating mga layunin. Ginagamit natin ang ating talino, karanasan, at kaalaman upang bumuo ng mga estratehiya at hakbang. Panginoon ang nagtuturo. Gayunpaman, ang talata ay nagpapaalala na ang Diyos ay may mas malaking pananaw at kontrol sa ating buhay. Maaaring ang ating mga plano ay maganda, ngunit maaaring may mga bagay na hindi natin nakikita o inaasahan. Ang Diyos ay nagtuturo ng ating mga hakbang, nangangahulugan na siya ay maaaring magbago ng mga pangyayari, magbigay ng mga pagkakataon, o magtakda ng mga pagsubok upang matupad ang kanyang plano para sa atin. Pagtitiwala sa Diyos. Ang talata ay isang paalala na magtiwala sa Diyos sa kabila ng ating mga plano. Dapat tayong manalangin, humingi ng patnubay, at maging handa na sundin ang kanyang kalooban kahit na ito ay naiiba sa ating mga inaasahan. Pagkakataon at pagsubok. Ang pagtuturo ng mga hakbang ay maaaring nga mangahulugan ng pagbibigay ng mga pagkakataon o paglalagay sa atin sa mga pagsubok upang mapalago ang ating pananampalataya at karakter. Sa madaling salita, ang talata ay isang balanse sa pagitan ng ating pagsisikap at ng soberanya ng Diyos. Dapat tayong magplano at magsikap, ngunit dapat din nating kilalanin na ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay at ang kanyang plano ang siyang magtatagumpay.